Sa sertipikasyon na nilagdaan ni Wilhelmina Eileen Mayuga, Judicial Staff Head ng Office of Associate Justice Ricardo Rosario, kinumpirma ng Supreme Court na empleyado nila ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales sa ilalim ng opisina ni Associate Justice Ricardo Rosario. Nakasaad sa naturang sertipikasyon na agad na sinibak sa pwesto si Gonzales noong August 27, 2023 nang mangyari ang insidente. At sa Kongreso naman, sermon ang inabot ng Police Station Commander kay Congressman Romeo Acop. Pwede bang mag-grave threat ang isang siklista kahit wala siyang armas?
Kindly tell me, pwede po bang mag-grave threat yung nagbibisikleta at walang armas?
On the part of
Hindi. Sagutin mo muna ako, pwede bang mag-grave? Sabi mo kung po pwede. I will take your answer.
At sino nga ba ang dihado dito?
In the ordinary course of things, iho, dihadong-dihado yung biker. Ano sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng 500 pesos.
Naging tama ba ang investigasyon ng mga pulis dito? Tara, panoorin natin ito.
Nandito na ba yung station commander? Yeah. And may I know your name, please?
Police Lieutenant Colonel Jake Barilas po, sir.
Thank you. Sino po ang nagdala kay Mr. Gonzales o kay Alan Panjola sa istasyon po ninyo?
Sila Patrolman Murillo po, sir.
Patrolman
Murillo.
Murillo.
Yung grupo ng aming mobile patrol.
So sila ang nandun doon sa incident area.
Bali sila na po, sir, Your Honor, yung kumuha dun sa both parties sa traffic sector 4 po.
I beg your pardon, could you please repeat your answer?
Sila po, sir, yung kumuha sa both parties doon sa traffic sector 4.
Traffic Sector 4, yung kung saan nangyari yung insidente.
Yes, sir, yung sector po na nag-conduct ng initial investigation doon sa traffic accident.
Initial investigation.
Sa traffic accident po.
Okay. Bakit inilipat?
Hindi ba traffic altercation yon? Bakit inilipat po doon sa, inalis po doon sa imbestiga, doon sa traffic sector 4?
During the conduct of investigation, lumalabas po kasi na may complaint against doon sa na grave threat as well as malicious mischief committed by both sides, Your Honor.
Ha? Grave threat and malicious mischief committed by both sides. Kindly tell me, pwede po bang mag-grave threat yung nagbibisikleta at walang armas?
On the part of
Hindi. Sagutin mo muna ako, pwede bang mag-grave? Sabi mo kung po pwede. I will take your answer.
cyclist, Your Honor,
Yes.
wala
Pwede ba siya ang mag-commit ng grave threat? Eh kasi sinabi mo, both parties eh.
po, Your Honor. Bale yung grave threat po, doon sa side nung cyclist against kay Mr. Gonzales. Tapos yung malicious mischief naman is complaint ni Mr. Gonzales against doon sa cyclist.
So, when the case was turned over to your station, alam na kung sino ang may diferensya doon sa traffic altercation.
Yes, Your Honor.
Sino po ang may diferensya? Kung alam na ninyo before na turn over dyan sa inyong stasyon.
Based dun sa statement na binigay nung cyclist, inamin po niya sa statement niya na tinapik niya yung kotse ng Mr. Gonzales.
Masama po ba yon? Or did the cyclist commit any violation of law when he did that?
Lumalabas to kasi, Your Honor, na
Hindi, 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 hindi. Teka, teka, huwag kang kuhan. Sagutin mo muna ako bago ka mag-explain. Did the biker or the cyclist commit any violation of law nung tinapik niya yung sasakyan ni Mr. Ano to?
Gonzales.
Gonzales?
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes.
Na he committed a crime? Did he commit any violation of law?
Yes, sir. Yes.
And what crime is that?
Pwede po siya magiging unjust vexation.
Alin?
Unjust vexation po.
Unjust vexation.
Eh,
Wala naman ako narinig sa iyo na crime kanina na unjust vexation eh. Sabi mo, grave threat at saka malicious mischief.
Naging malicious mischief po dahil po yung sasakyan nag-incur po ng dent doon sa malapit na sa may bubong niya, Your Honor.
Sa bubong.
Yeah po.
Doon sa pagtap ng kwan, doon sa bubong, it caused a dent.
Yes, Your Honor.
Huh? Hindi, ang lakas pala ng siklista. Magiging siklista na rin ako kung ganun ako kalakas ang mangyayari sa akin. Alam mo, iho, what I'm trying to point out is, yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na retired na policeman, dadalhin mo sa isang istasyon kung saan siya nanggaling. Sino kaya ang dihado sa tingin mo? Yun ang gusto ko ipakita sa inyo eh. Na isang tao, sinasabi na retired policeman siya, or whatever dismissed policeman, at galing sa inyong organisasyon, dinala sa isang istasyon na may kakilala sa mga istasyon na yan, kayo na rin nagsabi nun, ano kaya ang mangyayari? Tingin mo? In the ordinary course of things, iho, dihadong-dihado yung biker. Ano sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng 500 pesos according to the report of the good attorney Fortune. Di ba? Sagutin mo ako.
We have no idea about yung bayaran, sir, na 500. Wala po kami idea.
So when they entered into an amicable settlement, basta nagpatawaran na lang sila?
Yung nung pag hatid sa kanila sa Galas Police Station, pinaliwanag sa kanila nung aking investigador kung ano yung magiging kaso nila ng both parties. So, during the course of initial investigation, nagmanifest po sila na verbally na magsisettle sa dalawa.
So, ang ginawa ng aking investigator, gumawa ng referral papunta sa barangay para doon ayusin or magkaaregluhan. Kasi sa PNP, bawal po ang magkaroon ng areglo. So, para hindi kami makulayan, nirefer namin sa barangay for mediation.
Anyway, nasabi ko na rin yung sinasabi kong hindi tama na sitwasyon eh. Kasi kayo na rin ang nagsabi na dehado yung siklista pag ang kaharap niya ay may baril nasa loob ng police station at saka nakasama pa niya yung mga nandun. Kung titingnan po natin yung siklista, kaya ayaw niyang i-avail yung services ni Attorney Raymond Fortun. Alam mo ang sabi niya, sa tingin ko, sa isip lang niya, ay liliit yung mundong ginagalawan niya. Kung titingnan po niyo yung simpleng tao, ayaw niya ng trouble. And hindi ba dapat kayo na naka-uniforme, ang titingnan po ninyo eh kung sino po ang nasa tama. At sa tingin ko, mukhang nasa tama yung siklista eh.
May I, sir? We have our CCTV in our office and makikita po natin doon na hindi under duress yung siklista at hindi po siya pinilit na makipag-ayos doon kay Mr. Gonzales.
Wala naman akong sinasabing ganun eh. Di ba? May sinabi ba akong pinersa niyo siya? Wala naman ah. Did I? Ang sinasabi ko lang, kung isang tao na isang siklista, ang makakaharap niya sa police station ay isang dibaril at kasama ng mga pulis na nandun dati, sino ang dehado? Yun lang naman sinasabi ko eh. Hindi ko naman sinabing pinersa ninyo. Please do not put words into my mouth. Di ba? Kasi madalas na nangyayari yan eh. It has been done during my time and I think it's still being done now. Mr. Chair, marami po salamat.